Idol, pakisagot, sino yung bida sa Wolverine kamukha mo? Si ano yun? Hugh Jackman. Yung iba naman daw, yung nasa Spartan 300. Aw! Tapos meron pang sinend kami, Scott Adkins ba yun? Yung action star, lupit na katawan nun. Tapos may mga iba, God of War, or may cartoons na white yun dito. Ganito lang talaga itsura ko after one week na hindi mag-shave. Kaya everyday ako nagsishave. So medyo masakit nga sa skin. Pero dahil wala naman tayong commitment na kailangan natin clean cut or pogi o pabata, enjoy na muna natin to, di ba? Embrace it. Yung iba naman, sinasabi, sobrang swerte ko, thank you. Ganun talaga, may pros and cons. Yung iba ayaw ng balbas, yung iba gusto. So yun, ako naman, kung ano yung meron ako, ano yung unique sa akin, ini-embrace ko na lang kasi wala tayong magagawa, yun na yung pagkatao natin eh. And then, kung may nakikita tayong mali sa sarili natin, i-improve lang natin, be a better version of ourselves, let's still be a good person. Tapos iwas na lang tayo sa mga negative, wala tayong magagawa doon. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy.